Morning mga boss. Um, sasalpak tayo ng bagong compressor ng Hyundai Tucson. Yan. Ito sa inyo yung bagong compressor. Yan. Ito yung compressor niya mga boss. Yan. Salpak na natin. Mm-hmm. Bale, bago nga pala kayo magsalpak ng compressor, dagdagan nyo ng konting langis. Kasi eh, hindi natin tansya kasi yung langis nung compressor. May laman naman na yung, yung compressor ng langis, kaso konti lang yan mga boss. Kaya dagdag kayo ng konti. Panigurado lang. Ayan. Salpak na lang natin tapos magpapalit tayo ng o-ring. Ayan. Yeah. Palit tayong o-ring. Nagkalat pa. Talaga naman. Ayan. Palitan na natin, tapos salpak na lang natin yung compressor na mga boss. Update ko kayo mamaya pag umandar na. Quality ba yung bagong compressor? Ayan, nililigtas muna ni Master Jello.
Goods, pre, goods.
Ito lang. Ito yung compressor dito. Ito yung bomba ng compressor na mga boss. thirty-five. Hmm. High side na one eighty. Ito mga boss, okay naman yung lamig niya. Ayan. Papajacket nga si Boss Jello eh. Oh. Ayos na yung ano niya mga boss. Uh, lamig. Kaysa magpaulit-ulit siya magpa ng E C B, eh di na talaga uubra yung compressor niya sa E C B. Sa solenoid. Nagsuggest na tayong bagong compressor. Modelo to mga boss, sa uh, twenty sixteen model, diesel. Ayan, okay naman na yung ano niya, lamig niya. Niligtas na rin natin. Kung may singaw, wala naman. Quality naman yung gawa natin mga boss. With three months warranty. Yan na. Uh, pupull charge na lang natin yung Priya mga boss. Para ready to go na.